Hello mga katropa, welcome back sa ating channel. At yan mga katropa, pang-anim na araw na po ng simbang gabi dito sa bansang Kuwait. Pang-anim na araw na rin natin mga katropa sa pagsisimba at pagtitinda dito. At ngayong araw nga mga katropa ay kami ang nakatoka para magbantay at magtinda sa aming mga paninda. Kaya ayan mga katropa, piniprepare ko na po mga paninda namin, i-display ko na po isa-isa at inaayos para ready na po ang lahat bago matapos ang misa. Kaya samahan nyo kami sa aming pagtitinda at pagsisimba dito sa simbang gabi sa bansang Kuwait. Kami nga pala ang tendero ngayon. <laughs> Kami nakatoka. Kaso lang magkakape muna kami. May libre dito.
Kape muna.
Oo, kuha muna tayo kape.
Ayan.
Ito, maraming libre kape dito. Libre muna tayo. Kape muna tayo.
Sabay-sabay po ang lahat. Emmanuel na hari namin, halina't kami sagipin, at utos mo'y tutuparin.
Wala yung ano, yung pitsel. Ito sa bag. Wala yung pitsel dyan. Hindi, ang laki ng dinadala niya. Meron. Meron. Hindi, I mean yung pitsel. Ayan, pitsel. Hindi niya na kinuha. Hindi na sinabi.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Hosana.
Magsiluhod ang lahat.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, at ni Aldo na aming Obispo at ang tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalo't wala nang alala sa kanila, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pakidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, si San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo, kaysa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo.
Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Magsitayo ang lahat.
At ito na nga mga katropa, labasan na po, tapos na po ang misa at ito, maghahanda na po kami sa aming mga paninda para tuloy-tuloy po ang ating benta. Ayan, ayan. Iniinit na po namin ng aming arroz caldo. Ayan, napakasarap po niyan.
Half K D lang. Arroz caldo, arroz caldo po. Half K D lang, half K D lang. Masarap to to. Arroz caldo po, sir.
May kutsara na pa?
Meron na po, sir.
Sir, Aldo.
Arroz caldo po. Half K D lang, half K D.
Ulam mo. Sarap ulam. Ito oh, siomai rice. Naiyak na tayo dyan. Ito ba yung Inday? Kano po yung half K D ka pa?
Gabi-gabi.
Wala ka ng half K D? Kuya, pwede mo
Half K D, half K D lang po. <laughs> Kunti na lang.
Siomai, siomai rice.
May, may siomai rice po. May Big Mac po tayo. Merry Christmas!
Dami pa rin tao, oh. Dami pa rin tao. Ay, di pa tapos ang pila. Di pa rin tapos ang pila. Ay, naku, ubos ang pandesal. Ayun, mga tinapay. Ayun, no? Pila tayo, pila. Ano? Hindi, hindi na tayo abot, hindi na abot. <laughs> Dami, oh. Hey, salamat nandito. Salamat. Isa lang, isa lang. Ito po. Dami. Ito, libre, libre ito dito. Dami, oh.
Grabe, grabe. Oh, simot na naman.
Simot. Simot, pero may natira pang apat.
Blockbuster, apat na lang. Apat na lang to. Ayan, oh. Apat na lang natitira. Tsaka yung siomai with rice natin. Ayan.
Sa lamig,
Ito, may kape na naman tayo. May pandesal. Dami libre ngayon, no? Pandesal libre. May tinapay pa tayo. Ito, nako. Kape. Ito, pagkaubusan, grabe ngayon. Sulit, sulit. So, ayan, sulit na naman yung pagtitinda natin at simbang gabi.
ilan yung walang itlog?
Pang-anim na araw mga katropa. Ayan. Sulit. Ayan. Bukas ulit. Ayan. Maraming salamat po sa support at sa walang sawang pag-support. Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo tomorrow.